Kami po ay papalarin, ako papalarin kasama ng aking mga slate, ay mababaliktad po natin ang itsura ng Senado.
Sa wakas, may kandidato na nakaisip na baliktarin ang itsura ng Senado. Napakaganda ng naisip ng slate nyo, kakaiba ito at tiyak na papatok sa mga botante, dahil ayaw na ng mga botante sa budots-budots lang at sa mga pumirma sa BICAM.
Kami po ay papalarin, ako papalarin kasama ng aking mga slate.
Teka lang, sila nga pala ang kasama sa senatorial slate ni France Castro. Kilala nyo ba ang mga yan? Lahat yata sila ay N P A, o protector ng N P A. So ano ba aasahan kapag sila lahat manalo?
Baliktad po natin ang itsura ng Senado, no?
Ganito ba aasahan namin? Bakit di nyo simulan ngayon palang para maubos ang kalaban nyo sa politika, ubusin nyo sila tambangan para kayo na lang ang kawatan?
Ang taong bayan,
E ano naman magiging solusyon mo sa problema ng taong bayan?
ang taong bayan ang talagang mag, mag- ang magbibigay ng solusyon para sa kanilang ano sa kanilang problema.
Eh di walang pinag-iba yon dito.
Babala niyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang ano?
Ay, ay hindi, hindi ako nakikipag... <laughs> Ano, ba, bahala, ka, bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo.